Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Welcome back sa ating panibagong video. Ako nga po pala si Mister Realitics from Pasig City. I'm a Gen Z vlogger. At ngayon, eto nga po, wala na pong lusot sa Oplan Galugad. Nagpakita na po ng pangil si Mayor Vico Sotto dito po sa aming lungsod ng Pasig. Ah, dahil sa ordinansa po na ito, no, na hindi daw po alam ng iba, pero eto, yung kanilang palusot ay wala pong epektibo o hindi po effective yung kanilang palusot. Eto, bago po tayo magpatuloy, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Yun lamang po mga kaparing, maraming maraming salamat.
Ate, wala sinasabi sa batas na pag may birthday pagbibigyan. Oo.
Sir, paano kapag ka, ano, kapag ka, hindi naman minor?
Pagka minor, siyempre, magulang ang titikitan. Pagka naman hindi minor, siyempre, titikitan kayo. Sa inyo, ha, drinking ang public place. Likewise, ikaw, nakahubad ka. Ay, ay, ay. Oh, ikaw, ikaw, littering din, ha?
Up, up, walang tata.
Ha, magbigay kayo ng I D nyo para sa pagkakakilanlan. Sino-sino ba natikitan na I D ng ano ito, O B R? Natikitan first time. Sigurado. Meron database ito na mahalaman. Kaya huwag kayo magsinungaling, ha? Yung wala I D mayabang kita, sigurado ito ang pangalan nyo kasi pag napatulang gumagamit ng peking pangalan, ha? Papailan ko ng criminal complaint using the case name na paggamit ng peking pangalan, ha?
So sa iba't ibang barangay po ito ng Pasig, ah. At dahil nga po sa ordinansa na ito, marami po ang nahuli. At ang rason naman po ng iba sa aming mga kapwa Pasigueño ay hindi raw po nila alam na meron palang inilabas na ordinansa si Mayor Vico dito po sa lungsod namin ng Pasig. Pero wala eh, wala pong first offense, wala pong ganun, diretso huli na agad, no? Eto.
Klaro ba? Ha? Limang araw na ba rin kita ito na binibigay, ha? Kasi Rollins tayo, sa Rizal. Dito, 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 lahat ng ilong, dito! Hoy! Hero!
Walang lusot ang mga residente ng Barangay Pinagbuhatan, ang pinakamalaking barangay sa Pasig, matapos magsagawa ng sunod-sunod na patrolya ng bayan ang Pasig City Police Station katuwang ang Barangay Security Force. Nagsimula ang operasyon noong September twenty-two hanggang twenty-four kung saan mahigit limampung violation receipts o O V R ang na-issue. Pinasok ng mas malaking puwersa ang iba't ibang kalsada ng Pinagbuhatan. Pinangunahan ito ni Police Major Emil Garcia kasama ang ilan pang miyembro ng kapulisan at ang B S F. Layunin ng operasyon ang mahigpit na pagpapatupad ng mga city ordinances tulad ng anti-smoking ordinance o pagbabawal ng paninigarilyo sa pampublikong lugar, liquor ban sa public places, curfew ordinance para sa mga minors, anti-littering ordinance at ang decency ordinance o pagbabawal sa paglalakad ng half-naked sa pampublikong lugar.
Violation yung mga kasama na drinking ng public place, ha?
Naiswa na ba ang ordinance violation receipt? O B R.
O P R.
Kayo.
Ticket.
Nakita na kayo? Hindi pa. O B R, ordinance violation, pati. Nakita ka na ba?
Nako, wala na po itong lusot, matik. Titikitan na ho talaga itong mga ito. Ah, well, maiintindihan mo naman po kasi na hindi nila alam. Pero sana alam mo naman po na bawal, ginagawa mo pa rin. Gaya ng paninigarilyo sa pampubliko, pag-iinom ng alak sa gilid, no? Paglalakad ng halos walang saplot, especially sa mga lalaki. Automatic po, you should know it already, di ba? Hindi na kailangan na dahil hindi mo alam na walang ordinansa, walang ordinance, hindi mo alam, eh, eh, abusa, eh, absuelto ka na, no? Wala akong ganun. Huli ka na talaga agad. Ticket na agad. Diba? Titikitan ka na kaagad. Para naman po sa mga minor, yung mga magulang ang titikitan. So marami pong nahuli dito, halos siguro mga isang daan. Pero yun, kulang-kulang, no? Siguro mga fifty plus yung nahuli dito sa unang dalawang araw pa lamang po ng pagpapatupad ng Oplan Galugad dito sa barangay Pinagbuhatan, ang pinakamalaking barangay dito po sa amin sa Pasig. So marami po ang nagsasabi na so marami po ang nagsasabi na nagpapakita na ng pangil si Mayor Vico, which is good naman kasi para din naman po yun sa mga kapwa namin Pasigueño, para po sa kaligtasan, kaayusan, kalinisan ng aming lungsod, diba? Dapat gumalaw din naman talaga. Dapat lang yun, tama lang yun.
Ikaw. Ikaw. Kayo. O, pag inuman ha, pwedeng mag-avail ng seminar o community service kasi kung babayaran natin five hundred sa City Hall. Ha? Maglabas kayo ng I D nyo para sa pagkakakilanlan at binibigyan tayo ng limang araw ng palugit ng City Hall para i-comply five working days lang. Puntahan nyo sa Bridgetown, sa Centro Office. Ha, klaro ba mga kasama?
Sir.
O, ang violation nyo ha, half naked, nakaubad. Naiswa na ba kayo ng ordinance violation receipt? Ikaw. O, pag first time ha, pwede mag-avail ng seminar o community service ha. Kasi kung babayaran sa City Hall, five hundred. Pag tumawad na, three hundred ha. O, maglabas kayo ng I D nyo para sa pagkakakilanlan ha. At binibigyan kayo ng limang araw na palugit ng City Hall ha. Five working days. Puntahan nyo sa Centro, sa Bridgetown. Malinaw ba? Okay, sabihin mga nyo. Ikaw na lang public place. Naisyo na ba kayo ng ordinance violation receipt? Kayo. Parehas. Okay, total naman, wala rin namang uh, community service yan or seminar. Uh, magbigay kayo ng uh, I D nyo para sa pagkakailan na may I D ba kayo? O, sige, siguraduhin nyo lang itong pangalan nyo ha, kasi pagka napatunayan gumagamit kayo ng peking pangalan ha, pwede kang file ng criminal complaint. Huwag mo tawag mo, dalawang ticket ka. Ha? Pwede kang file ng criminal complaint ha, using fictitious name. Ibig sabihin, paggamit ng peking pangalan. Ha?
Tikitan nyo na dito. Ha, tikitan nyo na para maayos na O B R, ha,
May mga umalma, may mga kumestyon, ngunit hindi pa rin nakalusot. Bilang resulta, lahat ay binigyan ng O V R at pinaalalahanan ukol sa kanilang paglabag. Natapos ang operasyon ng walang naitalang untoward incident at iginiit ni Garcia na magpapatuloy ang patrolya ng bayan upang tiyakin ang kaayusan at kaligtasan lalo na sa Pinagbuhatan na pinakamalaking barangay sa Pasig at kanyang nasasakupan. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.
Okay, so yun nga po mga pareng, ang bagong balita po natin dito sa lungsod ng Pasig, kung saan yun nga po naglabas ng bagong ordinance. So summarize lang po natin ha. Marami pong nahuli, which is ginagawa rin naman po yun sa iba't ibang lugar. At dito po sa Pasig, mas lalo pong pinaigting, especially po sa barangay Pinagbuhatan na pinakamalaking barangay ng aming lungsod. Kaya yun, dagdag ingat na din, no, para sa kaligtasan din naman po ito ng lahat at para sa kaayusan, kalinisan. Yun po yung inaantay natin, yun po yung dapat na pinapatupad talaga sa lahat ng lugar. Nang sa ganun, di ba, ma-ensure ho natin yung safety, yung kaayusan at kalinisan. Dapat yung mga nagtatapon ng basura kung saan-saan, no, ng kalat, dapat din kasuhan din yung mga yun, eh, no? Para naman maturuan ng tamang disiplina ang mga tao. Dapat sa buong Pilipinas kung pwede nga lang, di ba? So yun lamang po mga kaparing, ah, kaunting update lamang po natin yon dito po sa barang, ah, dito po sa amin sa lungsod ng Pasig. At magkita-kita ho tayo sa next video ho natin. Bye!
Ate, wala sinasabi sa batas na pag may birthday, pagbibigyan. Oo.
Sir, paano kapag ka, ano, kapag ka, hindi naman minor?
Pagka minor, siyempre, magulang ang titikitan. Pagka naman hindi minor, siyempre, titikitan kayo. Kasi nyo ha, drinking ang public place. Likewise, ikaw nakahubad ka. Ay, ay, ay. Oh, ikaw, ikaw, littering din ha.
Up, up, walang tata.
Ha, magbigay kayo ng I D nyo para sa pagkakakilanlan. Sino-sino ba natikitan na I D ng ano ito, O B R? Natikitan first time. Sigurado. Meron database ito na mahalaman. Kaya huwag kayo magsinungaling ha. Yung wala kayo di mayabang ita, siguro din ito pangalan nyo kasi pag napatulang gumagamit ng peking pangalan ha. Papailan ko lang criminal complaint using P T S M ha, paggamit ng peking pangalan. Klaro ba? Ha? Limang araw na meron kita na sito na binibigay ha. Sa Sir Rolis tayo, sa Rizal. Dito, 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 lahat ng ilong, dito. Hoy! Hero!
Walang lusot ang mga residente ng Barangay Pinagbuhatan, ang pinakamalaking barangay sa Pasig, matapos magsagawa ng sunod-sunod na patrolya ng bayan ang Pasig City Police Station katuwang ang Barangay Security Force.